Isa na namang dream come true moment ang naganap para sa mga tagahanga ng Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao, matapos magkita sa unang pagkakataon ang dalawa sa isang meet and greet event. Agad na nag-viral online ang mga larawan nila, kung saan makikitang magkaharap, nagkamay, at nagpalitan ng ngiti, na tila matagal nang magkakilala. Ayon sa mga fans na nakasaksi sa kaganapan, parang father and son umano ang datingan ng dalawa dahil sa magkakahawig na facial features at aura, dahilan upang magsimula ng samot-saring reaksyon online. "Grabe, parang mag-ama talaga sila, kung hindi mo alam, iisipin mong magkamag-anak sila," mga fans. Matagal nang hiniling ng mga fans sa social media na magkita sina Piolo at Eman, dahil sa dami ng kumakalat na memes at edits na pinaghahambing ang kanilang itsura. Kaya naman nang tuluyang natuloy ang pagkikita ng dalawa, hindi mapigilan ng mga tagahanga ang magsaya at magpasalamat sa organizers na nagbigay daan sa espesyal na tagpong ito. Sa gitna ng kasiyahan, may ilan namang netizens na nagbiro at nagsabing, ang lakas talaga ng dugo ni Manny Pacquiao, dahil napansin nilang hawig daw si Eman kay Piolo, at parang pareho rin silang may karisma at appeal sa masa. Gayunpaman, karamihan ay nagpahayag ng kasiyahan dahil sa positibong interaksyon ng dalawa. Parehong nagpaabot ng pasasalamat sina Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao sa kanilang mga taga-suporta na walang sawang nagmamahal sa kanila. Ayon kay Piolo, nakakatuwa raw makita na pinagtatagpo ng tadhana ang mga tao sa tamang panahon, lalo na kung ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao. Ang pagkikita nina Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao ay patunay na ang mga simpleng hiling ng mga tagahanga ay maaaring maging malaking kaganapan kapag natupad. Isa na namang dream come true moment ang naganap para sa mga tagahanga ng Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao, matapos magkita sa unang pagkakataon ang dalawa sa isang meet and greet event. Agad na nag-viral online ang mga larawan nila, kung saan makikitang magkaharap, nagkamay, at nagpalitan ng ngiti, na tila matagal nang magkakilala. Ayon sa mga fans na nakasaksi sa kaganapan, parang father and son umano ang datingan ng dalawa dahil sa magkakahawig na facial features at aura, dahilan upang magsimula ng samot-saring reaksyon online. "Grabe, parang mag-ama talaga sila, kung hindi mo alam, iisipin mong magkamag-anak sila," mga fans. Matagal nang hiniling ng mga fans sa social media na magkita sina Piolo at Eman, dahil sa dami ng kumakalat na memes at edits na pinaghahambing ang kanilang itsura. Kaya naman nang tuluyang natuloy ang pagkikita ng dalawa, hindi mapigilan ng mga tagahanga ang magsaya at magpasalamat sa organizers na nagbigay daan sa espesyal na tagpong ito. Sa gitna ng kasiyahan, may ilan namang netizens na nagbiro at nagsabing, ang lakas talaga ng dugo ni Manny Pacquiao, dahil napansin nilang hawig daw si Eman kay Piolo, at parang pareho rin silang may karisma at appeal sa masa. Gayunpaman, karamihan ay nagpahayag ng kasiyahan dahil sa positibong interaksyon ng dalawa.
Parehong nagpaabot ng pasasalamat sina Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao sa kanilang mga taga-suporta na walang sawang nagmamahal sa kanila. Ayon kay Piolo, nakakatuwa raw makita na pinagtatagpo ng tadhana ang mga tao sa tamang panahon, lalo na kung ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao. Ang pagkikita nina Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao ay patunay na ang mga simpleng hiling ng mga tagahanga ay maaaring maging malaking kaganapan kapag natupad. Isa na namang dream come true moment ang naganap para sa mga tagahanga ng Piolo Pascual at Eman Bacsosa Pacquiao, matapos magkita sa unang pagkakataon ang dalawa sa isang meet and greet event. Agad na nag-viral online ang mga larawan nila, kung saan makikitang magkaharap, nagkamay, at nagpalitan ng ngiti, na tila matagal nang magkakilala. Ayon sa mga fans na nakasaksi sa kaganapan, parang father and son umano ang datingan ng dalawa dahil sa magkakahawig na facial features at aura, dahilan upang magsimula ng samot-saring reaksyon online. "Grabe, parang mag-ama talaga sila, kung hindi mo alam, iisipin mong magkamag-anak sila," mga fans. Matagal nang hiniling ng mga fans sa social media na magkita sina Piolo at Eman, dahil sa dami ng kumakalat na memes at edits na pinaghahambing ang kanilang itsura. Kaya naman nang tuluyang natuloy ang pagkikita ng dalawa, hindi mapigilan ng mga tagahanga ang magsaya at magpasalamat sa organizers na nagbigay daan sa espesyal na tagpong ito. Sa gitna ng kasiyahan,